Ayan mga kaibigan, no? Oh, ito po ang may-ari niyan. Ang problema po niyan, basag yung granahe niyan, oh, dalawa. Oh, basag. Ayan. Buti nahanapan ng kapalit. Pero huwag mo nang gagamitin yung panalvage yan. O, masisira lalo eh. Sawa, kawawa naman. Ayaw niyo makinig sa akin, yung pag-salvage po mga kaibigan, eh malakas po makasira ng makina yon. Ang sisirain, no, yung pinaka main gear niya, no. O kaya yan, buti yan, nahanapan ng kasukat. O. Pero hindi na po original yung granahe niyan. Kaya ang bilin ko sa mga may-ari niyan. Eh, ito may-ari, oh, ito. Oh, shout out yan, eh, no?
Shout out sa maganda kong asawa.
<laughs> Ang pinag-usapan po namin yung makina niya. Shout out daw sa maganda niya asawa. O, sige po, hanggang dito na tayo.